Half dito na lahat yun. Yung five hundred.
Yun ngayon, siya na eh.
Apo. Kami na mag, apo, dito nyo, ano.
Akin na tayo. Ibigay na lang natin.
Ito kay Larry.
Okay, okay. Basis mo.
Nakausap mo na ba?
Dito tayo sa opisina ng Lion.
Ayun!
Ano tayo ng granite, guys?
Kanino ba to, te? Larry. Sino Larry?
That's mine.
Sir.
Sabi, oh, baka. Yun ang, saan na yung nasa pa?
Ba talaga?
Sino mag-ano? Sir! Tateng! Andito na, sir!
And, uh, ay! Nasa iyo yung ano? Ano to? Yung personal ko to, sa akin to. Tapos yung ano, wala pa. Bagay mamaya pa naman yan.
Mamaya pa naman to, sir, eh.
Ah, sige.
Eh, ano mo na lang sa office kung meron mag, may, mag-pick up.
Okay, okay. Thank you.
Up.
<clears throat>
Wala pa magkakarga sa'yo! Nagkakargaan pa!
Sorry. Mag-vlog muna tayo bago tayo umalis. Ayos yan bro ah. Fabrication. Yan. Shout out naman dyan mga fabrication ng Lions. Yan, dito tayong muli sa Maynila. Nagbablog lang. Dito sa Maynila, nagbablog tayo. Shout out sa inyo lahat dyan. Kung saan man kayong lupalop, saan man kayong bansa. Nandito tayo ngayon sa ating ito meron ano, kalakala. Ito yung fabrication nila, yan. Papabricate sila guys, yan. Pag nagdidikit ka ng ano, ayan, lalagyan mo ng clamp. So mag-vlog muna tayo bago tayo umalis. Saan ba ako kasya? Yan yung kargahan guys ano. Sumobra yung ano, dami nakaparada sa sasakyan. Wala kang dadaanan halos dahil sa dami. Ayan guys, yung ating ano, ah, uh, grata, grata. Ano yan, yan, yan. Ano ba to? Wala nang black balak. One meter na ito. Ito yung Ayan yung white ice. White ice guys. So maraming white ice ngayon dito. So pero hindi ito talaga yung white ice. May white ice talaga na halos wala, hindi makita yung ano. Yung silver lang yung nakikita niya. Ayan guys yung granite sa ating retailer. Yung lalapad guys. Oh. Oh. Nasaan na yun? Naubos na. Wala na yata. Naubos na yata yung ano. Yung Black Galaxy. Ha? May dalawang Black Galaxy doon, wala na.
Wala na yun, sir. May crack yun.
Hindi, nabayaran ko na yun eh.
Saan?
Doon. Tinuro na sir dyan.
Bayad na?
Hmm.
Oo, baka matino.
Ayun ba yun?
Ano ba, malapad? One meter?
Hindi. sixty.
Ha?
Yung sixty. Dito kanina meron eh.
Bayad yun, sir eh. Yung nandiyan kanina, bayad po yun.
Ay, may dala.
Deliver na nila. Ayan, kinakarga.
May dalawa pa raw eh. Sabi ni Sir Jan eh. Sabi ni Sir Jan, may dalawa pa raw doon na excess eh. Binayaran ko na yan.
Ngayon lang?
Hmm.
Pa!
Ayun, Sir Jan.
Binayaran mo na daw. Binayaran daw niya. Eh, kinarga na yung kay ano yun eh. Kay Clay. Black Galaxy niya. Ayun na, nagpunta. Hindi. Bayad. Toy, okay na dito, Toy. Supo, di ba dito?
Bayad na kasi yun, sir. Ayun, oh. Kinuha na lahat.
Anong gagawin ko?
Wala po, cancel po yun. Eh, kung ano nyo na lang po kasi nakaano yun. Okay yan, okay. Wala na po talaga tayo makuha.
Dito, wala na dito?
Baka may tama po yan.
Paano yun? Kakancel na natin na, na naman yung ano. Eh, nabayaran ko na yun eh. Cancel yung ano, dalawang... Ah, nabayaran ko na yung dalawang Galaxy oh. Eh, cancel na naman, gawa ng ano. Wala, bayad na raw. Kinarga na. <laughs> Ganyan dito. Pag naunahan ka, wala kang magagawa. <laughs> Pero ihi muna tayo guys. Saglit lang. Wala pa na pala yun sir dyan.
Oo, yung Galaxy, bayad na pala daw yon.
Oh, binayaran ko na nga sa, <laughs> sa naunahan.
Yung salt and pepper na lang muna, sir.
Oh, sige, salamat. Ayun guys, yung, yung kinakarga ng granite. Ayan, yung pag kinarga yung granite, ganyan. Kaya kailangan nakatayong ganyan. Kailangan natin ng pala-pala. Yung sandalan. Kailangan natin ng ganyan. Awang. Ay, yung ano, baluktot yung ano. So, wala na tayong makukuha dito. So pupunta tayo sa kabila. Kay ano, kay Stepstone. So yun guys, hanggang dito na lang tayo. At yan, naipasyal ko na naman kayo dito sa ating ano. Naipasyal ko na naman kayo dito sa ating ano, ah, pinagkukuhanan ng granite. So, ang daming sasakyan dito. Hindi tayo makabasta-basta makadaan ng kaurada. Maraming granite yan guys.
Para hindi kayo nanadyan, para na.
Parang may mixing ano dito. <clears throat> Mixing salt and pepper na eighty. Parang may nakita ako dito. Saan ba yun? eighty na salt and pepper. Meron naman dito. Galaxy. Ito yung sariling Ah, meron. Ayan guys, kung may sixty by sixty yun. Salt and pepper. Thank you, ano. Ayan yung ano. Ah, German white. German white. Parang nakita akong eighty dito. Maiksi na eighty, isa lang.
Bebe, magkailan ko boss.
Ito, two
Ayun, pag siguro ko pala. Bibila mo pa yun, boss.
thirty-seven, one meter. Mga one twenty.
Asa man doon? Harbor puntahan dito.
May mga one twenty tayong ano, sir, na ano, na Black Galaxy.
Galaxy, one meter lang.
Oo. one meter.
Oo. one meter lang ang available natin dyan. Kadalasan, one meter lang talaga yan, sir. Wala talagang one twenty dumadating.
Mm.
Mahirap na magparating ng one twenty.
Oh.
Yung mga naputulan.
Baba niya, baba niyo.
Yung nandoon na tatlo, meron kasi ako nakita doon ano.
Oo, oo, one meter lang yun.
Pwede na yan.
Oo.
Hindi, yung tatlong nakaseparate doon, may mga damage yan.
Correct, may damage siya.
Kukunan ko ng one twenty. Kuha, kuha, kunin ko siguro yung isa.
Assist nyo na lang ito mamaya, oh. Hey, sir, kayong magkarga.
Kunin, kunin ko si.
Mayroon na siyang anim na salt and pepper. Galaxy na lang.
Oo.
Pilihan.
Pag-aanan ko lang ng ano, ng one twenty.
Oh, sandali lang, sir. Antayin ko lang. Kakababa lang nila container kasi.
Okay, okay. Okay, salamat.
Halukay natin ito. Makita.
Ah. Yun doon, may bayad na rin yun. Ah.
Blame po.
Ah, yun. Ah, dahil may damage.
Yes.
So guys, dito tayo. Ang dami tayo. Ayan. So, mamamasyal tayo guys. Habang nagpapahinga sila. eighty. Sana ba yung eighty kong nakita? Ayun. Salt and pepper. Ayun.
Tingnan ko muna doon, sir, ah. Baka may natira pa doon.
Ah, mga one twenty, sir.
Ay, na red. Ay, puno eh. Ay, na red, isa.
Ay, hindi to salt and pepper.
Mamaya.
Hindi to salt and pepper na.
Salt and pepper, sir. May mga ano yan.
May mga damage.
Ito tatlo. Oh, isa. Dalawa, tatlo.
Okay, sir.
Kuya, okay. Tatlo. Apo.
Wala rin pink porino. Wala tayong pink porino.
Sige, boy, no?
Ayun.
Ay, hindi na, kuya. Ito, alam mo.
Ang hirap.
Sip, ikaw din, Sip.
Anong ano to? Ad- Imperial.
Ano sir, ah, Imperial Red.
Ayan, Imperial Red. Ayan yung kulay. Ay, wala. Ayan yung kulay.
Ito sir, ayan, yan ang kulay.
Imperial Red. Tiger Orange to yan, no?
Ah, ano, ano yun po, Tiger Pink.
Pink po rin, no? Ay, Tiger Pink na.
Sana ba ang asahan na ninyo, ilabay oh?
So yun guys, meron na tayong sixteen minutes. So yan, thank you. Hanggang dito na lang nagtatapos ang ating vlog. At nandito tayo muli sa ating pinagkukuhanan ng granite. Thank you guys. Peace.
Tapos na ata.
Ayun guys, nire-revisa uli yung ating ano, ating Black Galaxy. So dyan muna tayo. Peace muna.
Mayroon ka palang ano ah.
Oh, ayan si Kuya Dante nga pala. Anta, dito, taga saan ka kuya?
Antipolo.
Oh, Antipolo siya. Nagkita kami dito. Pero uh, liit lang ng Pilipinas ano. So yun guys, marami tayong magiging napapanood na daw ni Kuya yung aking ano, ni Kuya Dante, yung aking channel.
Vlogs mo.
So maraming maraming salamat Kuya Dan.
Siyempre.
Sana'y masuportahan mo para makatulong tayo. Yung sweldo ko rito, itutulong ko.
Thank you.
Ganun ang gagawin natin. Kaya, dalawa lang. Ayun, three meters daw.
Nakasahod ka na niya, kuya.
Hindi pa. Wala pa.
Kita ko lagi siya dumadaan sa ano ko eh.
Pero ang laki na ng ano ko. Laki na ng views ko.
Sa Facebook ko eh.
twenty-eight thousand. Subscriber ko, mahigit isang libo.
Parang may patay ka.
Ha?
May patay.